Ah, wow. Oh. Love love mo, beyk beyk, ha? Ah. Papasok na si Kuya sa school. Wow. Kuya, ayusin mo. Ayusin mo, ayan. Wow. Oh, kiss mo, beyk beyk. Kiss, beyk beyk. Oh, kiss mo si Bunsuan. Oh, ikaw, Bunso, wag kang ano dyan. Laki-laki ng mukha mo, ha? <laughs> Oops! Hawakan mo si Beyk Beyk. 5 buwan pa lang yan, eh. <laughs> Sobrang laki ni <laughs> 5 buwan. 5 buwan. Hindi mo kayang buhatin yung kapatid mo. Dahan-dahan mapilayan. O, dahan. <laughs> 5 buwan pa lang yan, James, ha? Lalaya mo yung kapatid mo. Oh, oh, mapira yung mukha. <laughs> Uy, huwag mo itulak.